Hello mga idol, mayong buntag niyong tanan ni mga idol, lalong-lalo na sa atong mga viewers ug sa atong mga solid supporters. Karong adlaw mga idol, Domingo mga idol, ug di ata sa Tampocon uno karon mga idol, kay tabo man diri mga idol na masahero ko diri mga idol, ug gapila mi diri mga idol, ug daghan mi diri mga idol, ug di ako amigo mga idol oh, nangumpra.
Hello. Maayong buntag. Kaibigan. Di amis Tampocon mga idol. Gapila. Yang amigo gakaon og pamahaw daw niya. Iyang kanon puso, dayong pako. Ako usang amigo, ah, busy kasi iyang cellphone. Edit-edit siya, bahala ko no walay pasahero na eh, basta malingaw siya siyang cellphone. Oh. Mingaw pasahero mga idol. Agyon, pigado.
Gapila mi diri mga idol, o ganiha ra mi gapila diri mga idol, wala pa jud nakalarga namo mga idol kay wala mi kasakig pasahero mga idol, ug di akong amigo nga gwapo mga idol oh. O di ba? Ang gwapo niya mga idol, di ba? Taas kay ilong mga idol. Gwapo mga idol no. Ganiha ra mi gapila diri mga idol, wala pa jud ni sakay pasahero mga idol, ug di akong amigo mga idol, o ganiha ra ni nilingkod diri mga idol, wala pa gyud ni siya kasakibot taon mga idol oh. Wa magoy pasahero, mingaw man mga idol.
Di amis Tampocon ron mga idol kay Domingo nagpila mi diri mga idol oh. Pero awa yun, mingaw pasahero ani mga idol. Patsambahay ni pasahero ron mga idol. Tungod kadaghan sa pedicab. Patsamba ang pasahero mga idol kung masakyan ka or dili. So nahuna tani mga idol, lami na ipalangyaw balik.